Nagagalit yung may-ari ng gulay. Oh, binabato niya yung kambing, oh, grabe. Tapang naman tong may-ari ng gulay. Tinikman lang nila yung gulay. Ano ba yan? Ito yung mga kambing namin, pinapastol. Ngayon lang sila nakalabas kasi laging umuulan. Ayan, oh. Sabik sila sa pastol. Oh, laki na ng kambing ni Dinsyo, yung kulay puti. Upgraded lang yan, pero parang pure breed. Sumasabay sa laki. Ganyan, oh. Ito ang kulungan nila, kukunti lang sila nakakulong dyan. Dito lang sa tabi ng kulungan sila kumakain. Ito yung dalawang kambing ni Dinsyo, parehong puti. Ang gaganda. Binili niya kay Mang Jose. Mang Jose, ang superhero ng mga kambing. Kapitbahay naming 75 years old na nagkakambing. Parang kwan na siya eh, nasa 40 years na yata nagkakambing. Si Mang Jose. Yan. Yung banda ron naman, kambing ni Onyok, yung kapatid ni Dinsyo, may dalawang anak na babae, yun. Ito, yung masungit na <laughs> nagtanim ng gulay, oh, binabato niya yung mga alaga naming kambing.
Ay, nako.
Tapang.
Bangad yung mga kambing.
Oh. Bangad daw yung mga kambing ko. Oh, may tao daw, oh. Oh, bakit? Ba't ka umiiyak? Eh, ikaw, porke busog ka na, gusto mo na umuwi. Oh, itong mag-ina na to, halos abutan niya na yung ina niya. Kwan pa lang yan, nasa 7 months. Ngayon, kainin nyo yung pumulupot dyan sa kuliglig. Kainin nyo.
Kinain niya lahat ng gulay ko.
Ito, lahi ng FI Auto Nubians, ang mga dam nila galing sa FI Auto Nubians. Yan, si F050, ang tattoo number tong brown. Umakyat na sila, busog na. Umakyat na. Wag munang umakyat. Gutom pa tong iba. Pag may kasi umakyat na kwan, kasama nila, aakyat na rin sila. Kaya harangan ko dito sa may pintuan. Huwag ka dyan sa may pintuan. Ito, pasimuno talaga tong kambing ni Dinsyo na to. Baba ka nga dyan. Baba. Naglalaro kasi eh. Oh, dyan siya naglaro sa may hagdan. Oh. Yung maliliit, hindi pa yan bumababa. Hindi pa masyadong kumakain ng damo. Marami sila dyan sa loob, mga maliliit. Sila, oh. Sabik. Sabik sila.
Ilang araw kasing hindi na ipastol. Yan, nakita nila yung pan. Yung paborito nilang damo. Diyan na kayo. Ako, mayroong pan, oh, bangbangsit. Yan, bawal yan ipakain. Yung may bulaklak na pink yellow. Bangbangsit yan. Lantana yata tawag yan o hagunoy. Toxic yan sa kambing pag nasobran nilang kain. Magkakaproblema yung tiyan nila. Ito ang magandang kainin nila, pakchong napier. Ang napier na may pinakamataas ang protein content. Galing Thailand. Yan. Yan, tinawag na pakchong. Ito, yung mga aso namin. Poodle saka border collie. Hoy! Ay, hayaan mo ka kumakain. Ito, si kwan ito, Crowley. Crowley. Yung nanay niya eh, yung kwan, una naming aso na taga-pastol. Oh. Ang si Crowley, pinangalan namin ulit sa kanya. Wala na kasi si Crowley, sobrang tanda na, sa 10 years old na, kaya wala na siya.